Hi, Opa. Bibigay natin sa mga kapatid natin na nangangailangan. Ito, french fries at saka hamburger. Kompleto yan. Thank you. Thank you, thank you. Ang deliver ka na sa Maya. Yan ang buhay O F W. Kailangan natin sipag at tiyaga lang ang kailangan natin dito. So, unlimited po yan. Baba, hanggang dulo. Ayan. <laughs> Unlimited rice.
Sige, kamay.
thirty-seven sa matutuwa ba ito mga associate?
Hindi, okay na. It's okay.
Matutuwa ba sila? Ay, no, thank you. Ikaw, thirty-seven. So, magkano na ngayon ang komisyon mo dito? thirty thousand times forty-seven, magkano komisyon? That is fourteen thousand.
Ay, ito na, naka-video, naka-video na yan.
O fourteen thousand times four, that is fifty-six thousand every month. Kung may fifty-six thousand ka, magagalit ka talaga sa akin. Sabi niya, paano ko gagastusin ito? <laughs> Di ba? Okay na ba sa iyo yun? Ay, ito pa. Di ba? Itong thirty-seven na ito, pag marketing director ka, sila mga associate mo, ka-team na kayo. Di ba? So thirty-seven sa isa, magre-recruit din siya para maging marketing director. So nine times nine, ilan?